Ang salita ng Diyos. Dapat alam mo ang tama at mali. Kwentong Biblia, ayon sa wikang Bicol.
Po tayo sa karunungan, kaalaman, katotohanan.
Siring kaini an pagkamundag ni Jesu-Cristo, pagkatapos kan saiyang ina, si Maria, nakipag-olay ki Jose, bago sinda nagkasararo, nakua siyang bados kan Espiritu Santo. Si Jose, an saiyang agom, bilang sarong matanos na tawo, asin habong gibohan siyang sarong halimbawa sa publiko, na may katuyohan na siya isikwol nin hilom. Alagad kan pinag-isipan niya an mga bagay na ini, uya, sarong anghel nin Kagurangnan an nagpahiling saiya sa pangatorogan, na nagsasabi, "Jose, aki ni David, dai ka matakot na darahon sa saimong sadiri si Maria bilang saimong agom, huli ta an ipinangidam sa saiya gikan sa Espiritu Santo. Mangangaki siya nin sarong aking lalaki, nginaranan nindo siyang Jesus, huli ta an saiyang banwaan iyo an magliligtas kan saiyang banwaan sa saindang mga kasalan." Ngunyan an gabos na ini nangyari na ini pwedeng maotob na pinagtaram nin Kagurangnan sa paagi kan propeta, na nagsasabi, "Uya, an birhen makakaiba sa aki, asin mangangaki nin sarong aking lalaki. Apodon ninda an saiyang ngaran na Emmanuel," na iyo an, sa pag-interpretar, an Dios kaiba niyato. Nagtindog si Jose sa saiyang pagtorog, asin ginibo an nagboot saiya kan anghel nin Kagurangnan, asin dinara sa saiya an saiyang agom, asin dai siya midbid sa sekso sagkod na dai pa niya ipinangaki an saiyang panganay na aki. Pinangaranan niya siya na Jesus. Mateo Kapitulo uno, bersikulo labing-walo hanggang beinte singko.